Mga idol, sapot. Ito. Pumunta siya dito mga idol, oh. Isang pababa. At saka isang, you know, isang paakyat mga idol. Ito, may itlog. Ala. May itlog mga idol, oh. Ay, andito yung gagamba mga idol, oh. Ang laki. You know. Yan, putulin muna natin. Ay. Ah. Okay mga idol, nakakita tayo ng isang gagamba dito. Yan, sinundan ko lang yung ano niya. Ito. Yung sapot niya mga idol. Sobrang tigas kasi. Ito. Yan oh. Ngayon, ito yung nakita ko. Nakalukot na dahon ng nyog. Yan. Andito yung itlog niya mga idol, oh. Yan. Meron pa dito. Bale dalawa yung itlog niya. Yan oh. Yan. Kita ba? Buklatin lang natin konti mga idol. Yan. You know. So, iwan na lang natin yan mga idol. Hanap tayo ng iba yung hindi nangingitlog. Ito lang yung spot natin, oh. Dito lang tayo. Katabi lang ng pinaghanapan natin mga idol. May sapot ulit dito nakita ko. Ito. Yan. Matibay-tibay mga idol. Itong sapot na to mga idol, sobrang tibay. Hinala ko dito ano. Hindi spider na ano yan. Bukol to. Ay eto nga. Bukol nga mga idol. Dugul-dugulan. Yan. <laughs> Yan. Hanap tayo ng iba. Hmm, may mga sapot-sapot dito mga idol. Hanapin natin. Yan. Dahil dikit-dikit yung mga ano, yung mga halaman na yan, hanapin natin na mano-mano mga idol. Pwede dito, pwede dito. Yan, wala akong makitang medyo lukot na dahon dito sa mga tuyo. Dito rin, ito rin yung pwede niyang mga pagtaguan. Sa yung mga katabi niya. Yun, may, eh, ito, ito. Dito, ito mga idol, oh. Ito. So hindi naman siya nangingitlog mga idol. Ah, tibay ng ano niya. Sapot niya. Ito. Yan. Pwede natin siyang ano, ilabas. Okay. Tapos babalik din natin mga idol.
Hop. <laughs> Tumalon mga idol. Yan, hayaan na natin. So, dalawa na yung nakita natin. Dito lang sa spot na yan mga idol. Oh. Doon yung isa. Tapos dito yung pangalawa. Spider kalabaw mga idol sa amin oh. Yan, ganda ng kulay. Yan, pag ginalaw mo yan, yuyug-yugin yung sapot niyan eh. You know. Okay mga idol, may nabangga akong sapot dito. Yan. <laughs> Napakatibay. Hinala ko ano naman to, yung bukol-bukol na naman. Dugul-dugulan. Kasi sobrang tibay kasi ng sapot niya mga idol. Yan. Pag mga ganyan, wala, negative to. Oh. So, hanapin natin. Yan, bumaba. Bumaba. Ay, ito. <laughs> Dugul-dugulan nga idol. You know. May kulay itim sa likod niya. So, kunin natin. Tapos pakakawalan. Antok na antok eh. Oh. <laughs> Balik natin mga idol. Kapit ka na. Antok na antok eh. Balik ka na. Meron ulit ditong sapot mga idol. Yan. Di ko alam kung dugul-dugulan na naman to. Kumunik siya sa mais. So dito. Sana hindi. Hanapin natin muna dito. Wala. Ay, ito mga idol oh. <laughs> Wala siya sa bayabas. Pero hindi pa siya masyadong malaki mga idol. Yan. Labas natin. Babalik naman yan eh. Yan, maliit pa. Op. Yan mga idol oh. Maliit pa. Yan. Hayaan lang natin dyan mga idol. Oy, may nakita ko dito isa. <laughs> Mga idol oh. Tawag namin dito, spider aso. Yan. Spider aso. Malaki yung parang ulo. Ang liit ng katawan. Parang bodybuilder mga idol oh. <laughs> Yan oh. Laki. Ang laki ng ulo. Yan. <laughs> Maliit na dugul-dugulan.
Uy. Ito mga idol oh. <laughs> Mga idol, may nakita akong bayabas oh. Kayo bro, pero ano, kunin na natin. Dalawa, lalaki. Ito. Yan. Kunin na natin mga idol. Kainin natin mamaya pag nagutom tayo. Kayo bro, pero ano. Yun. Yan mga idol, ano? Puro maisan lahat dito mga idol. Yan. Dito tayo pupunta mamaya. Pero try natin silipin yung banda dito mga idol, yung daanan. Tingnan nyo, puro mais yan. Yan. Malaki na yung bunga ng mais mga idol, kaya lang walang ulan. Kailangan maulanan yan para magkalaman ng gusto, para lumaki yung mga butil. Yan mga idol. Puro mais yan hanggang sa ilog na yan mga idol. Dito tayo pupunta. Ay. Sana all mga idol. <laughs> Medyo ano dito mga idol. Malaki na yung mga mais. Wala na yung daanan no. <laughs> Okay, medyo makati-kati na tayo mamaya pagka-uwi. Maraming sapot mga idol, kaya lang ibang spider. Nakarating na tayo dito. Kasi wala tayong makitang gagamba dito sa gilid-gilid. Yan. Wala tayong makita. Wala na ring daanan dito mga idol. Dito sa lubong na rin yung mga mais dyan. Ah, wala tayong madadaanan papunta doon. So atras tayo. Retreat mga idol. Tingin tayo ng ibang lugar kung saan tayo makakakita. May mga tipaklong na nagsisiliparan. Yan. Alam nyo ba mga idol na dati sobrang daming tipaklong dito sa amin. Yan. Sinisira nila yung mga ano, sinisira nila yung mga dahon ng mais mga idol. Tapos sa sobrang dami, ginawa ng mga tao, ginawang pagkain yung mga tipaklong dito mga idol. Dati pa yun, mga bata pa kami. So may mga kanya-kanya kaming mga galon. At may mga kanya-kanyang ilaw. Pero yung mga ilaw pa namin dati is yung degaas mga idol. Nasa bote ng bilog, mga ganon. Tapos meron siyang tela, may gas sa ano, sa loob. Yun yung ginagamit namin pang ilaw. Bibihira pa lang yung mga may flashlight dati na parang yung stainless mga idol, yung ano, yung parang itsura niya. Pero kinakalawang <laughs> naman. Yun. Uh, nakakamiss lang kasi yun, na-experience namin dati. Kasi ngayon wala na. Wala na yung ganong karaming mga tipaklong, yung mga malalaki, yung mga maliliit pero masasarap, yung mga walang pakpak na mahaba mga idol. Yung lukton. Lukton yung tawag namin doon.
At syempre mga bata kami, um, sobrang dami ding gagamba. Pag gabi mga idol, pag nag-iilaw kami ng mga tipaklong dati, nilalagay namin, hinahalo. Di namin alam na namamatay <laughs> pala. So ayun, sablay na naman. Yun. Okay. At ginutom na tayo. Wala tayong da baong ano, wala tayong baong tubig, kaya ito na lang mga idol. Hmm. Wow. Dito ko pinakawalan yung dalawa kong nahuli kahapon mga idol, nung naghanap tayo sa sementeryo. Kaso tinignan ko kaninang umaga, wala na sila. Siguro lumipat ng ibang tirahan. Yan, baka andyan pa rin. Diyan tayo sa baba maghanap, sa gilid lang din. Tapos dadaanan na lang din natin itong mga alaga nating ano, pabo, saka mga pato. Yan. Meron din kaming alagang ganso. Gansa mga idol, andito. Namisa lang to kahapon, yun oh, lalaki, masisiw. Yan. Anim na piraso yung sisiw mga idol. Yan. Lo, nakikijoin to. Dito tayo maghanap mga idol, sa baba. Yan. Sa gilid-gilid lang, try natin mamaya dito kung meron sa mga tuyong dahon na yan. Wala tayong nakita doon banda. Ay, si Pare Resty nandun oh. <laughs> Nakasakay ng kalabaw. Yan. Papaligo siguro. So papakita ko sa inyo mga idol yung ano, yung lipit na tinatawag namin. Bale ito kasing parteng to is mataas. Yan, uh, hin lupa nila ano yan, pinsan nila tang. Tapos yung lupa nila nanang hanggang dito. So yung sa pagitan mga idol, daanan to ng mga ano, kalabaw dati. Kalabaw sa katao. Medyo mataas-taas to dati. Hanggang dun. Yan, masikip na daanan yan dati mga idol. Tingnan natin banda dito. Yan oh, parang kanal siya. Yan oh, nakakatakot nga lang kasi dito mga idol oh. Tingnan nyo. Oh, may mga butas po. May palaka pa oh. Yan. Kaya nakakatakot maglakad dito mga idol. Yan, hanggang dun yan mga idol, hanggang sa may kalsada na yan. Dati masikip yan. Tapos pag binubuka namin yung mga paa mga idol, ganyan. Kasi medyo masikip dun banda ng mga bata kami. Pwede mong ano yan, maglakad ng ganon, nakabuka yung paa mo. Yung isang paa na sa gilid, yung isa na sa kabila. <laughs> Ganon kami maglaro dito mga idol dati. Di pa, di pa kami takot kasi mga bata pa nga lang, di ba? Yan, kakulitan na rin.
Yan, tapos may mga itlog dati dyan <laughs> mga idol. Nakakalat lang. Kung saan saan nangingitlog yung mga manok eh. Hindi namin alam kung kaninong manok yon. Mga idol, may tutubi dito. Subukan natin hulihin. Dati hustler tayo mga idol. Yan, ganyan. Op. Lah, bakit? K J naman tan, layo-layo ko pa eh. Balik ka. Yan, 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 yan. Yan, yan, yan. Tumigil, tumigil, tumigil. Ay, paasa. Wala to. K J mga idol, ayaw magpahuli. <laughs> Okay, pabalik na sana tayo mga idol. Kaya lang may nakita kong sapot dun sa taas oh. Bayabas. Sa puntahan natin. Okay. Pasok tayo dito. Yun oh. Yun mga idol. Kaya lang baka tumalon pagka ano. Wala pa nga eh no. Tumalon ka agad. Ko, mahirap to. Walang ano, walang tuyong dahon na ano. Baka nandun sa taas. Check lang natin. Baka nagsa-sunbathing mga idol. Ito yung sapot niya. Ayun! Hehe! Yan, maliit yung butas mga idol. Kaya maliit din, maliit din yung gagamba. You know, yun nga, nagsasunbathe nga. Yan. Ito yung itsura niya mga idol oh. You know. May mga apat na tuldok sa ano niya. May apat na dimple sa likod niya. Oh, tumalon. Balik natin. Antok na antok ka. Ay. Saan ka na? Yan siya mga idol. Maliit. Balik natin. Okay. Maliit pa. So, paparamihin natin yan. <laughs> Kano pa nakalamante?
Di naman siyang nga ibuan. Sayang kung
Pagong.
baka nagtukto mo ito niya.
Tanan tiya. Uno ba takapagayan ngagpalpalamiis? Okay, sabi ni Auntie Lani mga idol. May napulot daw siyang ano, may nakita siyang pagong. Malaki-laki na daw. Mga ganito siguro. Tapos nilagay niya dun sa may ano, malapit sa tubig. May ginawa lang daw siya, tapos pagbalik niya wala na. <laughs> Tinaguan siya ng pagong mga idol. Hinahanap niya nga kanina eh, kaso wala. Baka nandun na yun sa mga ano, sa Ilalim ng lupa, nagtago, o kaya sa tubig. Ngayon yung paghahanap natin ng gagamba, wala tayong nakitang malalaki mga idol. Isa lang yung may dalawang itlog. Hindi pa masyadong kalakihan yon. Kaya lang nangingitlog eh. May, ah, kaya lang may itlog. Sayang naman yung mga ano, yung mga maliliit na gagamba. Pagka ano yun, pagka napisa. Yan. So maghanap tayo sa ano, sa ibang araw naman mga idol. Baka makachamba na tayo. <laughs> No, hanggang sa muli. Ingat.